Narito tayo ngayon upang matohayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Ruel and Miss Rachel noon. Naglalive sila sapagkat nais nilang kausapin muli ang mga bashers. May nakita na naman kasi na vlog si Miss Rachel kung saan ay may nagvideo reaction sa kanila at puro pang babash na naman ang laman ng video na yon. Kaya naman, Nagalit ng kaunti si Miss Rachel sa vlogger na yun sapagkat kapwa niya daw babae ang talagang nangbash bash sa kanya. Pinagsabihan naman siya ni Kuya Ruel and Miss Rachel na sana ay matigil na ito sapagkat napakasakit noon kapag sa kanya nangyari o sa anak niya nangyari. Ngunit at the same time, ay sinasabi din ni Kuya Rowell and Miss Rachel na unti na lamang ang apekto na nararamdaman nila. Sapagkat as much as possible ay gusto nilang baliwalain ang mga bashers dahil alam naman nila sa kanilang sarili kung sino talaga sila at kung hanggang saan ang limitasyon nila na hindi mahalaga para sa kanila ang sasabihin ng ibang tao change topic tayo and ngayon magpapaalam na po tayo mga kalinga. Basta ah, sige, po. Paalam oh. na po kami. Marami, maraming maraming uh, salamat po sa mga basho uh, dyan. God bless. Huwag lang mainip. Po. magpakasal, ano, magpakasal po mga kalinga pang bata. Bata pa namin. Bata pa namin. <laughs> bago dyan. Uh oh, dyan. Enjoy pa namin yung Enjoy ano namin. Enjoy pa namin. Yung... Magka-travel pa namin. <laughs> yes. <we> travel around <laughs> the world. Dami-dami <laughs> ko kayong pangarap. Gusto yes. ko makapunta sa Thailand. Tsaka... Dito muna tayo sa ano ga? Pinas muna tayo. Ay, Pinas muna ka. na kasi gusto ko Baguio. Baguio? Baguio City. Baka mag-Baguio doon ka. di, di man, ga man ka. Typo na. Hi! <laughs> o, oh. <laughs> ah. oh, oh, pasalamatan mo yung nakascout sa'yo. Ay, <clears> joke <throat> lang. <laughs> siyempre, nagpapasalamat ako kay Kevin Vincent. Sobrang pagpasalamat ko dyan. Yes! At kapag nakahon man ako sa buhay, unang-unang unang una kong pupuntahan talaga si Kuya Vincent. Oo, kasi kapitbahay mo lang din. <laughs> <laughs> ano sila Kuya Ram, siyempre. Oo. Kapag nakaahon tayo kapag naging successful tayo sa buhay. Lagi natin i-acknowledge sila. Mhm. Mm po no. As, lang ang mga, ay papayo ko kay Langga, no. Uh, kahit anumang marating natin sa buhay, kahit man na naging successful na tayo. Huwag oh, na huwag na, natin kalimutan kung sino yung tumulong sa atin. Yes. Kung oh, sino oh. po yung yun sa paraan? Sino pa po tayo. yung dahilan kung sino po ang nag-aahon sa inyo sa kahirapan? Hmm sino po nakakilala po sa inyo para may reaper sa mas yes mas uh, mas may kakayahan, kakayahan na tutulong, no, makatulong sa inyo yun lang po ang ano ko may papayo kay langga sa mga viewer natin yeah. no Huwag na, nalimbawa ko pinapaaral po tayo ng ating mga tia or mga tita Siyempre, kung maging successful po tayo at makatapos ng pag-aaral, may, may magandang trabaho, huwag po natin silang kalimutan na bigyan ng uh, suporta, ah. bigyan po ng financial support kung meron man po. And syempre, ang ating uh, simpleng pag-ano lang po, pag uh, pasasalamat lang sa kanila, no? Uh, yan lang ating may gaganti no sa kanilang sakripisyo. Kaya po, ano po mga kalingap sa lahat po, no? Hindi lang po kay Rachel, lahat lang po ang mga tinutulungan po ng team Kalingap. Yes po, wag po tayo makalimot kung saan po, kung sino po ang dahilan, bakit po, nariyan kayo sa inyong pinararoonan. At to lamang po mga you. kalingap, maraming maraming salamat. <laughs> <laughs> Tsaka bago naman po ako umaalis ng bahay, lagi po ako nagpapaalam sa mga magulang ko. Mm. Ay, kay Papa. Yes. Kay, yan, kay Lola. Lagi mm. po ako nagpapaalam. di po ako basta-basta umaalis lang. Alaga. Sige, sige, sige. Nalubat. Lubat? Bakit? Oo. Oh, oh. kasi... <laughs> Bye-bye po. Bye-bye. Wala pagka. <laughs> Siya na bago? Bye-bye po. Press one. Press one po mga kalingap. Kung okay ba? <laughs> sa mga basher ko dyan. Bye-bye. We love you all. I love you all. all. Pagdadasal po namin kayo kay St. Benedict. Yes. And then sa mga supporters ko, syempre, mahal na mahal ko sila. Mm -hmm. Mas mahal ko sila. Ako pala. Mas mahal na mahal. Ay! Bye-bye. <laughs> Ay, 101 po. Eh kaso pa-end na po tayo. Luki-luki na po kami mga kalim. Kaya po nagkakaganyan po kami. Nagkakaluki-luki na po dahil sumobra na po tayo sa isang oras. No? Basta po. Know what you see. Inaasar pa nga ni Ms. Rachel and Kuya Ruel ang mga bashers na walang magawa. Sinabi nila na sana daw mag-iingat ang kanilang mga bashers sapagkat sa ngayon ay grabe na daw talaga ang karma. Meron pa nga daw digital na karma. Grabe at magtawanan talaga ang dalawa. At inaasar talaga nila ang mga bashers nila at pinapakita nila yung strong na no strong na sila ngayon kaya naman napakaraming fans din ang humanga sa dalawa sapagkat pinapakita talaga nila hindi na sila matidipag at pinapatunayan nila ang motto nila na embrace positivity and avoid negativity. Po, babalik po sa inyo. Ang karma. Oo. po digital na karma ngayon. Digital po ang kar karma. Digital. <laughs> Sending one million votes. Ay, one million. Sending million kisses to you. To all of you. Ayan. Sa mga nanonood ngayon, kung may ba na ako dito. Okay Ay, lang. Bye-bye. I love you. I love you. <laughs> Ingat ka palagi. Oo. Oh. At sana hindi sa'yo mangyari. Yes. Yung sasabi mo. <laughs> And syempre tingin kayo sa left and right baka mabanggan po kayo ng sasakyan. yes. <laughs> joke lang no? Ingat kayo ano lang yan e, friendly reminder talang. from yeah. well of Malalag and Rachel Morales yes. tingin po kayo sa left and right bago tatawid right. ng kaya sa, ano, sa harapan baka ma ano ka matisod mm -hmm. mahirap na ang <laughs> <I don't know. laughs> <laughs> tawag diyan, tang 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 -ha. tang, tang. <laughs> Gone, <laughs> Sending hugs Sending and kisses. Sending hugs sa inyong lahat. Bye bye. Ayan. Oo. Ayan o. Oh. Bash niyo po kami. Bash mo kami. bye Siguro isa yun oh, baka po. Ay, baka po mga Hindi, baka sabihin nyo mayabang kami. Hindi, hindi kayo mayabang ha. Kasi po. nagpapakatotoo lang po mm -hmm. kami kung ano man po yung nakikita nyo. Kasi minsan, kailangan din po natin Ins na Yes, isa din yung mga na nagpapa-challenge sa amin. Oo nga. No? Grabe na challenge kami. Oo, oo. ngayong araw. Oo. Oh. Maganda po yun. Yung may mga struggles na mapagdadaanan natin. Lalo ko na motivate. Yes, mas lalo kang nag-grow. Parang gusto ko na mag-aral ngayon. Gusto ko na mag-umaga para mag-aral ulit. Yes, para ipakita sa kanila. Na nag-aaral ka. And syempre, anong accomplishment mo nga, nga, ngayon? Hindi per man sa... Perfect ako kanina sa... Wait man, sa ano? wait lang. Hindi man sa pagyayabang mga kalingap yung sinasabi oh, dyan na hindi daw siya magpagtapos ng pag-aaral dahil nakipos daw. Hindi naman po Nakadikit sa ano, daw. Naman po Ngayong araw, may accomplishment po siya. Mayroon Makinig po ako, kayo. Um, kanina po, meron kaming table napkin folding. Tapos reservation. Yung po ay tatawag ka parang yung... Parang nag-ano ka ng... Parang ko yung haharap, ikaw yung magtatawag sa tao. O customer. Halimbawa kung may magtawag mo na, magpapa-reserve, ganun. Tapos, sa ano din, pag-identify ng mga utensils na kailangan. So ayan, perfect po tayo. Oo. Oh, perfect nabay, no? tayo. Oh. Kasi grabe po, nagtsatsaga po ako. Yes. Sinisipagan ko ang pag-aaral ko. Exactly. Kasi, sa, para sa mga taong, sa mga supporters ko dyan, sa mga tumutulong sa akin. Mm. Yan, inaalay ko yan sa lahat. Kay papa, kay mama, ayan. Mm -hmm. And syempre, kay God. Syempre. Sa mga bashers. Sa wala mga yun. basher. Ay, sa inyo din, syempre. Oo. Oh, Mahal ko kayo eh. Yes. Malin natin sila. Sobra pa. Yan pong binabash yeah. niyo po mga kalingap. Nagsusumikap sa pag-aaral. Kaya, yeah, i-bash niyo pa ako. Sige. <laughs> para gaganahan pa siya. Gaganahan ako lalo. <laughs> i-bash niyo ako. Oo. Oh. Sige po, ang Diyos na <laughs> po, bahala po sa kanila, no? Yan, ang Diyos na po. Salamat po sa yung lahat. And magpapaalam na muna kami. Bye-bye. Bye-bye po. Ganito po talaga pag maluki-luki na. Pagpasensyahan nyo na po kami mga kalinga. Uh, pag masobrahan po, po kayo, sa oras. Masobrahan na po kasi kami nagluki na po kami. No? <laughs> mm. Ang matamaan ay. Huwag magalit. Hindi. Uh, ah. Deserve nyo yan. Bye-bye. <laughs> <laughs> ah, Hindi, huwag din magalit. Ay, oh, siempre. kasi syempre. deserve nyo yan. Huwag magalit. Deserve nyo yan. <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!